So hi guys, ngayon ulit sa panibagong video natin sa Chrisjohn Garden. So ayan guys, ngayon na lang tayo ulit nakapag-vlog. <laughs> Ayan. Medyo bulol ako guys kasi yung dila ko tumatama dun sa ngipin. So pagpasensya nyo na baka meron kayo hindi maintindihan sa sinasabi ko. <laughs> Medyo bulol ako. Medyo bulol talaga ako ngayon. Ayan. Magde-deliver kami guys. So lahat ng mga madadaanan, ayan, pwede kayong mag-order sa amin. Ayan. Kaso guys, sa problema, wala na kami gaano <laughs> mga maliliit. Puro <laughs> na nakatimba talaga guys itong mga to. Ayan, yung mga pang table. Ayan o. Oh. Yan to yung mga available namin guys. Ayan. Kaya yung mga lahat ng mga madadaanan, ayan yung mga, yung mga gusto, pwede kayong mag-order guys. Ayan. Ayan. Meron pa kami dito mga ilan-ilan na may mga timba. Ayan. Ang marami kami guys yung mga, naga, mga ganito. Yung mga naka-plant box tapos ganito yung mga puno niya guys, ang mga malalaki. Ayan. Tulad nito, ayan o. Kaso nga lang guys, itong mga to, wala pa sila mga bulaklak. So dahil wala pa silang mga bulaklak, mas mura sila compare pagka mayroong bulaklak. Kasi, ayan o. Mga two feet to three feet to guys, itong mga to. Ayan o. Mas maganda kung kayo sa inyo, dyan na sa inyo makapagpabulaklak. Ayan. Ito pa, lalo lalo to guys, ang ganda. So yun guys, yung may mga interesado, mag P M lang kayo or tawag kayo sa ano guys, sa uh, cellphone number. Cellphone number namin. Kasi marami ng mga nag-graft dito si mami. Ipapakita ko yung mga nag-graft niya. Kasi halos yun lang din yung mga available <laughs> namin. May mga ilan-ilan na timba. Ayan, pag nag-P M kayo, ay mag-send ako sa inyo ng mga picture, video, ayan. Ayan guys, oh. Ito yung mga available natin. Mas maganda guys kung mauna kayo na ano, makapag-message para mapili nyo din yung rootstock na gusto nyo dito. Kasi guys, meron kasing rootstock dito na mas maraming sanga. Mas maganda yun. Tapos meron din naman yung mga matataba tulad nito, ayan, oh. Mas malalaki yung puno. Ayan. Ito guys, puro opal to guys. Variety to ng opal. Ayan, oh. Ang kakapal na rin nila. Pabulaklak na to guys, itong mga to. Ayan, pabulaklak na yan sila.
Ito hindi pa. Pero mabilis na lang to guys. Ah, uh, three weeks yan. Maano na to, mamumulaklak na sila. Ayan o. Ayan, konti na lang yung mga bougainvillea natin ngayon. <laughs> So kailangan talaga natin mag-graft ng madami. Kasi kaya talaga hindi na rin ako nakakapag-vlog kasi super busy. As in, ang daming ano guys, ang daming nag-walk in talaga. Ayan. Tapos tuloy-tuloy din yung deliver namin. Ayan o, baka may gusto sa inyo nito guys. Ayan, Violet September. Ayan o. Para siyang Christina, pero ang Christina kasi red na batik-batik. Ito, uh, violet. Hindi siya purple guys, violet talaga na batik-batik. Ayan. Ayan. Tapos meron pa tayo dito. Ito guys, hindi ko sure kung twenty-one J curly siya or Capo Ariano. Pero kasi alam ko hindi ganito yung Capo Ariano eh. Ang twenty-one J curly naman, ang alam ko, para may pa-curly yung dahon. Kaya hindi ko sure anong variety to. Ayan, pero sa may mga gusto, ayan. Meron pa dito guys, ayan. Kaso wala, pawala na yung mga ano nila guys, kakawala ng mga bulaklak. So pag nag-message kayo guys, hahanapan ko kayo ng mga may mga bulaklak, pipilian ko kayo dito. So yun, maiksi lang tong video natin na to. Then, kita-kits tayo ulit sa susunod guys. Mag-P M lang kayo guys yung mga interesado. Lahat ng mga madadaanan to uh, Olongapo hanggang CamSur. CamSur, Bicol. Ayan. Lahat ng mga madadaanan namin doon. Ano lang guys ah, yung as in madadaanan na talaga namin. Uh, pwede naman yung kunwari sa S L E X ganyan, mag-exit kami para doon lang tayo mag-drop, tapos parang meet up na lang guys. Yun, pwede yun. Then yung ano pala guys, wala palang bayad yung ano nito, yung shipping. Hindi na tayo maniningil muna ng shipping ito kasi yan. So yung mga interesado guys, mas makakamura kayo ngayon kasi walang shipping fee. Ayan. Pero yun nga lang, kung gusto nyo talaga medyo malayo kayo sa dadaanan ng CamSur, uh, magmi-meet up, magmi-meet up lang tayo dun sa mga exit, ganyan. So ayun guys, kita tayo sa susunod. By the way, nabenta na ba ito guys? Meron na tong may-ari. Ayan o, ang ganda niya. Ayan. Gusto ko lang siya i-flex bago mawala dito. <laughs> Pati pa to guys. Ito guys, hindi pa to nag-graft. Ay, hindi pa siya nag-graft. Nag-graft na siya, hindi pa siya uh, napapasingawan, pero mayroon ng may-ari. Ayan, dahil sa puno niya. Nagustuhan ni ma'am yung puno nito. Ayan. Ma'am, kung nanonood ka, sa shoutout sa inyo. Ayan o. Pati to, kay ma'am din to. Kanya dito. Sakura Beligan. Ayan. So yun guys, kita-kits tayo ulit sa susunod. Bye-bye.